Woo! Solid par. Pakita ko. Gago, solid nung nabili ko, tol. Yun oh. Retro type shit. Tayo na, salamat sa samosa. Ah, yeah! Nakakabawi na ako, tol. Nakakabawi na ako sa buhay. Agi. Ayan na. Sabi ko yan, dadaan yung may bagong bili. Tayo na, solid pa. Pagtitripan ko to. Woo! Nakabili akong bike dahil sa samosa, men. Tayo na, sulit. Gagalingan pa natin, tol. Simula pa lang to, par. Ganda, men, may shifter, gumagana lahat, smooth. Tsaka ang lapad ng bars, puta. Family bike shop talaga. Ah, ang ganda, gagi. Magbabike ako nito sa umaga bukas. Day off. Tapos bike din tayo papasok. Pati pa uwi. Gago. Ang saya ko, men. Tayo na, success, par. Tabi, oh, tabi. Unang success. Tayo na, na-appreciate ko talaga yung buhay. Ang saya-saya. Papakita ko na sa mga tropa. Kita kits. Yeah. Ang ganda, gago.